Sino nga ba si Kurama o mas kilala sa English name na Dennis? Paano siya napunta sa mundo ng mga tao mula sa mundo ng mga halimaw? At ano ang kanyang buhay dati? Iyan ang ating aalamin sa ating video ngayong araw, kaya stay tuned lang kayo. Magandang araw, welcome sa ating channel. Ako nga pala si Kaunggoy DC. Gumagawa nga pala ako ng mga random review at theory patungkol sa mga paborito nating anime. Kaya, kung ngayon ka nga lang nakabisita sa ating channel, ay baka pwede namang makahingi ng like, paki-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell, para kung mayroon tayong bagong labas na video ay updated ka na. Advance salamat na din sa'yo. Let's go, umpisahan na natin. Si Kurama nga o mas kilala natin sa English name na Dennis ay isa sa bida ng anime na Ghost Fighter na likha o obra ng ating idol na si Yoshihiro Togashi. Siya nga ay kilalang matalino at tahimik sa grupo nila ni Eugene, ang ating main protagonist. Si Dennis nga ay isa sa mga malulupit na leader ng mga halimaw noong una bago siya mapadpad sa mundo ng mga tao. Yes mga kaunggoy anime, malayo nga sa dating Dennis ang Dennis na nakilala nila Eugene sa kasalukuyan, kung inyong natatandaan. Sa Tagalog version nga na pinalabas sa GMA 7 noon ay ipinakita nga ang flashback ng buhay ni Dennis. Si Dennis nga ay tumakas mula sa mundo ng mga halimaw papunta sa mundo ng mga tao. Dahil nga sa pagiging bandido nila Dennis ay may ninakaw siya na mahalagang bagay at sa kasamahang palad ay nabigo siya na kunin ito at malubha siyang nasugatan sa pakikipaglaban sa isa ring halimaw na nagbabantay ng kayamanan na balak niyang kunin. At dahil nga sa pangyayaring iyon ay napilitan si Dennis na mag-anyong lobo para makatakas at pumunta ito sa mundo ng mga tao, at nagpalit anyo bilang isang batang lalaki. Binalak nga ni Dennis na isang araw o maikling panahon lang ang igugugol niya rito at babalik agad siya sa mundo ng mga halimaw pag naka-recover na, pero hindi nga yun ang nangyari, dahil sa kabuti ang loob na ipinakita sa kanya ng mga umampon o nag-aruga sa kanya bilang kanyang mga magulang, ay nag-iba nga bigla ang pananaw ni Dennis. Inaral at sinubukan niyang maging isang tao upang malaman ang iba pang bagay patungkol sa mga nilalang na ito, hanggang sa nalagay nga sa peligro ang buhay ng kanyang nakagisnang ina, na halos gawin niya ang lahat kahit kapalit pa ng kanyang sariling buhay.
Kung yan lang ang paraan para maligtas siya.
Kung gano'n, matutupad ang iyong kahilingan.
Paalam, Ma.
At dito na nga nagtagpo ang landas nila ni Eugene na noon ay nagsisimula palang maging isang detective ng espiritual na mundo. Nagawa ngang mailigtas nila Dennis at Eugene ang ina ni Dennis at mula noon ay napasama na siya sa bawat misyon ni Eugene. Si Dennis nga ay may matalas na pag-iisip at bihasa sa paggamit ng mga halaman, at ito ang kanyang ginagamit na pamamaraan sa bawat kanyang makakalaban. Sa torneo nga ng kabilang daigdig kung saan ay haharapin nila ang grupo nila Taguro, ay may isa siyang nakalaban na nakapagbalik sa kanya sa pagiging taong lobo na si Dennis, pero limitado lamang ito, at kinailangan niya pang uminom ng potion para lamang makapagpalit anyo sa laban naman nila ni Carasso. Sunod na nga lumabas ang anyong lobo ni Dennis yung mamatay na nga si Eugene sa pakikipaglaban nito kay Sensui sa The Dark Saga, at dito niya nga nasimulan muling kontrolin ang kanyang kapangyarihan, mula sa pagiging tao tungo sa pagiging mabangis na taong lobo. After nga nito ay bumalik na siya sa mundo ng mga halimaw kasabay ng pagpunta ni Eugene at Vincent, pero hindi nga sila magkasama bilang magkakampi, dahil mayroon silang kanya-kanyang misyon. Sa tagpo na ngang ito, nagkrus ang landas nila ni Yumi na dati niyang kasama noong siya ay isa pang pusakal na kriminal na halimaw, at sa kwento na ngang ito mas makilala pa natin si Dennis bilang isang taong lobo na halimaw, dahil nga sa dami ng flashback patungkol sa dati niyang buhay. Si Dennis ay kinikilalang leader ng grupo ng mga halimaw na mapanghasik ng karahasan at gumagawa ng hindi magandang bagay, gaya ng pagpaslang at pagnanakaw. Matatandaan natin na sa panahong din iyon ay kasakasama niya si Yumi na dati ay kanan kamay niya pa lang, na ngayon nga, ay isa na sa kinikilala na Class S na halimaw, at pinuno ng isa sa tatlong kaharian, kasama nila Mokoro at Rizons, at mas malakas o higit na ang kapangyarihan kaysa kay Dennis. Ang pagsasama nga nilang dalawang muli, ay natuklasan nga ni Yumi, na ang kaibigan niyang si Dennis ang dahilan kung bakit siya nabulag, pero tinanggap naman ito ni Yumi at sinabi na, kung siya rin ang nasa sitwasyon ni Dennis ng panahong iyon, ay baka ganun din ang ginawa niya.
Now that I bear no grudge against you, old friend. In the enterprise of power, you made a business decision. Thinking back, I was a liability, rash, disobedient. I lost countless men. I would have tried to kill me too.
At dito na nga nagtatapos ang ating kwentuhan, patungkol sa istorya ng buhay ni Dennis. O di ba masarap balikan ang ating nakagisnan na paboritong anime noong panahon ng 90s, sana nga ay makagawa pa si Togashi ng karugtong ng Ghost Fighter o kung di naman ay mga side short story lang. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating topic ngayong araw. Please huwag nyo din pong kakalimutan na i-like, mag-comment at pakikalampag ang ating Bilibili space para sa marami pang bidyong darating. Maraming salamat, at kita-kits sa sunod nating video. Ingat po palagi ang lahat.